Hello mga kaibigan. As you can see, we have a bagyo. Ang pangalan, Enteng, ano?
Yata, oh.
Enteng. Pero paalis na.
Sure.
Paalis na. Nagpaalam nga sa akin kanina. <laughs> Okay, magpapakain ako ng mga alaga ngayong hapon. Medyo makulimlim pero 5 o'clock. Makulimlim na pero talagang ganyan ang tatakip sa ano eh, sa liwanag eh. So ganito ginagawa ko sa pagkain para hindi mabasa. Nagpapakain kami ng grains, pure grains, kapag sobra yung lakas ng ulan, yung bang tipong sigurado habang kumakain sila napupuno ng tubig yung kanilang kainan. Pag no choice na talaga. No? Pero ganitong kaya pang iwasan yung mga patak, no? <laughs> Tinatakpan ko lang ng ganito para, di ba? Pag nabasa kasi yung feeds, baka magkaroon ng amag. So, di, pag kukuha ka, oh, di ba? Lagay ito mo yan. Lagay, oh. Kita niyo ba?
Okay, oo.
Oh. Si-shake mo lang ng konti para tansyado na. Oh. Kain! Ito, dito. Grabe. Dito ka. Mahirap kang bigyan ng pagkain ng biglaan kasi.
Bigla.
Yun. Ay, ganito. Hawakan lang muna to. Tapos, meron din kaming, bukod sa mga alagang manok, ito kay Aling Mima ito. Mga dati niya mga alaga yan. Meron kami mga bibi dito. O, di ba? Ito ay mga bibi na for kaldereta purposes only.
Kaldereta line.
Kaldereta. Ganito kasi yan, pag mahilig ka sa kaldereta bibi, napakasarap kasi naman talaga ng kalderetang bibi. Ayo. Ay, kumain na. Bago pa dumilim ang paligid. Ganun na rin kinakain nila, pang sa manok na rin. Hindi nyo na maitatanong, no? Kasi dati marami kaming alagang bibi. As in marami. Wala pa akong alagang mga maraming Texas no. Meron akong mangilan-ilan Texas. Yung mga alagang bibi, ang kinakain nila, duck pellets, yung sapal ninyog, kanin, madre de agua, tinatadtad ko yan. Pwede nyo panoorin doon sa mga previous namin mga video, yung mga 2 years ago, 3 years ago. Ganyan. Pero ngayon, dahil dalawa na lang, pinakikiabot ko na lang sila sa pagkain ng mga alagang manok. Total, dalawa lang naman sila eh.
Paano yung mga maliliit na bibi pag lumaki na?
Yun, mga pangkaldereta purposes yan.
Sino nandyan?
Ngayon, kung mapapansin nyo yung aming lugar, hindi pa gaano maayos. Kasi nga dahil nag-uulan, hindi ko maayos. Last a few days ago, good thing, napaliguan ko na yung mga alaga. Maganda yung sikat ng araw bago dumating itong bagyong ito. So, napakaganda na at least bago nag-uulan, medyo matagal na itong ulan, mga nasa 3 araw na, no?
Mm.
Napaliguan ko na sila ng anti-kuto. Lahat ha, ng mga alaga dito, kuto free, worm free na sila. Ito na lang ang aayusin ko, itong lugar ng mga bibi para mapakawalan ko na yung mga sisiw. Meron kami sisiw na bibi. Tatanggalin na namin to. Lalabas ko na ron. Kasi nga dahil sa 4 bibi na lang to. Dati kasi may mga native akong manok dito. Hindi na ako nag-native na manok kasi maano yung native eh. Pagka, kung ibebenta mo yung native, same age ng yung manok na panglaban, lugi ka. Konti yung profit. Ito, malaki ang profit. Pero,
Maliban na lang kung mag-aalaga ka ng pangkain.
oo, pangkain. Meron naman pangkain eh. Yung mga na-out, di ba? Yung mga kailangan ikal, di ba?
Mm.
Katulad ng mga may diferensya, may mga, oh, mga ganyan.
Baligo.
Yun ang aantayin. Magkasing lasa lang naman ng native at Texas ng konti.
<laughs>
<laughs> Well, punta muna tayo doon sa mga girls. <laughs> Lumapit ka ng konti. Gusto ko yung nakikita ko ng mga tao, no? <laughs> Ng mga manonood. <laughs> Well, nandito na tayo sa mga girls. Ganun din. Sila'y basa ngayon ng... Nilipat-lipat ko na nga yan eh. Ito, ano na. Pero ililipat ko na yan. Kain ka na. Dahil alam kong ikaw ay malakas kumain. Oh.
Ay, rugo mababasa ya. Ay, tatang danom. May shower ya.
Ay, sorry, sorry. I'm very sorry. Lahat ng mga girls na to, ano yan eh, para sa akin pantay-pantay ang level nila eh. Kasi nga dahil sa, dahil papakainin ko muna no, bago ako. <laughs> Nag-aabang yung iba eh. Nag-aabang si Miss Universe. Si Miss Universe, ano siya, cross. Golden sweater. Sweater and cross ng gold. Ngayon, Siya ay cross, pero dahil maganda siya, no, napakaganda niyang specimen para i-breed. Maganda yung itsura, maganda yung sukat, maganda yung tangkad, perfect yung balahibo, balance na manok. Kaya pantay siya sa mga katabi niya eh. Ito, siyempre, pure yan. Hindi na kita istorbohin.
Mahiyain nga lang.
Sige, sige, dito kami. Sige, kuha naman ng konti.
Natatakot siya, nakapayong ako.
Ah, okay. Yan. Kaya pantay-pantay sa aking heart yung mga yan. Ito naman, Mitra. Mitra Blue. Talagang yan ay bata pa ako eh. Dalawa lang ang manok na nasa isip ko. Yung Surge na Capistrano Balls at Mitra. Bata pa ako ah. Ngayon lumaki na ako. Sumobra naman ang laki. No? Nadagdag na yung rapapap sa akin. Kasi napakabait ni Sir Rapi, no? Sir Serge, napakabait din. Talagang, no, you know, idol. Oh, dito naman tayo. Meron kami rito, old hen na turning 6 years old na ito. Pero hindi siya, actually, hen siya ng, ay, sorry.
Ay! Ay, sorry!
Sorry, sorry, sorry. Maulan eh, wala tayong magagawa, no? Pasensya ka na.
Lipat mo na lang siya. Baka na yaro. She is malagandang.
Hindi, matatanggal din yung bahag. Oh, yan. Kaya tumanda yan ng 6 years old sa mga tsuhin ko. Hindi sa akin yan eh. Sa mga tsuhin yan. Manok ng tsuhin yan. Kasi, yan po ay winning line. Ang mga anak niya nagpapanalo. Yan. Hindi nila matanggal-tanggal. Pinamana na lang sa akin yan. Dahil sa winning line. Pero actually, ang story nito, ang story ng inahin na to, ayan, dito, para makita nila. Maganda yung inahin na yan. Sweater. Old line, Bruce Barnett. Old line na Bruce Barnett. Ganito kasi yan. Noong unang panahon, bumili yung mga chewing ko ng ano, ng manok na Bruce sa isang breeder, Bruce Barnett sweater na mga pang-breeding. Ngayon, yung mga anak, yung first, hindi pa nagkakaanak, inaano ko na yung chewing ko. Bigyan mo akong babae dyan, ah. Sabi ko sa kanya. Hindi, sabi niya, hindi, next batch ka na lang. Hindi, sabi ko, hindi, dyan na ako kukuha. Bahala ka na sa mga susunod na batch. Eh, wala siya magawa, <laughs> siyempre. Namili, ako mamimili. No? Eksakto, nung pipili ako, wala siya. Basta kinuha ko na yung isa. Sinabi ko na lang sa kanya na kumuha na ako ng isa, babae.
Ngayon, inalagaan ko yung babae na yun. Nakapag-breed ako doon, kinross ko sa mga bulik yun. Dati pa. Nananalo naman. Yung babae na yun, pinangalanan kong Kikay yun eh. Kikay. Nung yung mga nangailangan na siya ng mga pang-refresh ng dugo niya sa mga Bruce Barnett niya na inbreed na. Matanda na yung manok ko na yun. Hiniram niya sa akin. Ayan ang anak. Di ba? Sa akin pa rin naman yan, kung tutuusin. Akin yung nanay eh. Pero siyempre, sa kanila na yung breeding, sa kanila, hiniram lang sa akin. Akala ko hindi na magkakaanak yun eh. O, di ba? Parang sa akin pa rin. Pero relic niya, magaling, magaling yung winning percentage sa mga anak. Well, mga kaibigan, umuulan man. No? Gusto ko man kayong dalhin doon kay Rody, ay baka hindi nakakayanin ng oras. Kakayanin pa ba? Hindi na. Hindi na. Nabitin kayo sa aking rainy feeding session. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam!
Ay, nako. Kaya titigil itong ulan na ito, no? Grabe.